Mistulang kampanya na sa probinsya ng Cavite nang dumalo roon si Pangulong Aquino para sa paglulunsad ng isang proyekto. May patama pa si PNoy sa mga napapabalitang tatakbo sa twenty sixteen presidential elections. Ikwento mo, Fritzy Cabial.
Paglulungsad ng Alay sa Mamamayan Project ang aktibidad dito sa Maranatha Christian Academy sa Dasmariñas, Cavite. Pero ang eksena tila patikim na sa kampanyang lokal. Namutiktik ang kulay dilaw na t-shirt. Kumpleto rin ang kandidato na suportado ng palasyo sa halalang lokal. Tulad nila Ayong Maliksi na sasabak bilang gobernador at anak ni Senador Ping Lacson na si Ronald Lacson na babanggain si Jolo Revilla bilang vice-gobernador. Pati talumpati ng Pangulo, kampanya rin ang tono.
Bilang aming mga boss, kailangan ninyong humarap sa isang sangandaan. Ang landas kung saan pansariling kapakanan ng mga opisyal ang nangunguna. Sa kabilang ruta naman ay ang tuwid na daan kung saan walang pag-aalinlangan naglilingkod ang inyong mga pinuno.
Ibinida rin ni PNoy ang mga senatorial candidate na sina Risa Hontiveros at Bam Aquino.
Huwag nating hayaang maging atrasado ang ating bayan. At makakatiyak tayong mas lalago pa ang mga ito kung papanig tayo sa tama.
Nagbabala rin si PNoy sa mga Kabitenyo na mag-ingat sa mga umano'y nagpapanggap na kaalyado niya.
May mga nakikisuot ng kulay dilaw pero hindi tiyak kung anong kulay ang nasa loobin. Huwag po tayong umasa sa tsamba o sa agimat o anting-anting.
Nauna nang napabalita na maglalaban-laban sa pagkapangulo sa twenty sixteen sina D I L G Secretary Mar Roxas, Vice President Jejomar Binay at Senador Bong Revilla Junior Deadma lang si Revilla sa pasaring ng Pangulo. Binati pa nga niya ito sa nalalapit niyang birthday sa Biyernes at nagpasalamat sa pagpunta ni PNoy sa kanilang probinsya. Sa dose ng Pebrero ang simula ng kampanya sa national level. Tiniyak ni L P Campaign Manager Franklin Drilon na labindalawang solidong kandidato ang papanik sa entablado sa campaign kickoff. Ibig sabihin, makakasama nila ang mga common candidate na sina Grace Poe Llamanzares, Chiz Escudero at Loren Legarda. Fritzy Cabial, News five.